Good day at day good mga kasakalam JT. Good morning Monday. At ito po, ensayo po ulit tayo para sa nalalapit naming ride long mga kasakalam JT. Opo, siguro mga may 400 something kilometers po ang tatakboy namin sa darating na Sabado mga kasakalam JT. Sa mga gustong sumama sa amin, sana po, suportahan nyo kami sa aming ride ngayong darating na Sabado. 5 a.m. po, mga kasakalam JT, kita po tayo sa may kanto ng Pansol or sa 7-Eleven mga kasakalam JT. Sa lahat po ng sasama at hindi sasama, maraming salamat po at shoutout po kay Edwin Inolba. At sa tropahan natin dyan, happy birthday, Vincent. At sa lahat ng tropa, PBG, sa mga gustong sumama, sa Sabado po. At yun, shoutout po sa mga nanonood sa akin at sa mga sumusuporta sa akin, nagpa-follow, maraming salamat sa inyo. Di ko na kayo isa-isa dahil di ko po kayo makita, di ko po kayo kilala pa. Pero maraming maraming salamat po mga kasakalam JT. At ayun po, umagang-umaga po yan, nakita ko po dyan si Pisan Chino, spotted, papasok ng work. Yan po ang mga kasama ko sa darating naming ride long ride mga kasakalam JT. Ayan po, nakita niyo po, tawa po siya dyan, tinawag ko po yan si Pisan Chino. At makalampas ko po dyan, siyempre. Picard way lang po ako mga kasakalam JT. Ang ganda po ng araw at ang ganda po ng sikat ng araw dyan. Ayan mga kasakalam JT, ang sarap po magbike at magpapawis dyan. Kaya kailangan po natin mag-ensayo. At dyan po, naramdaman ko po, pudpud na po yung pad ng aking brake. Kaya pag uwi ko, nireserba naman po, papalitan ko pa yan. Ganyan po kaganda yung umaga dyan, tuwing umaga. Mga kasakalam JT, ganyan po kasikat ang araw ngayon, Monday, July 8, mga kasakalam JT, 2024. At dyan po, syempre, hindi maaaring hindi ako magpapakit dyan, mga kasakalam JT. Dinaanan ko po yan, pero wala na pong tubig dyan. Kaya hindi na po ako nag-stay, dumiretso na po ako sa baba. Doon na po ako sa baba, sa may Freedom Park, UPLB na lang po ako nagpahinga, mga kasakalam JT. At kaya magpapakit po tayo, sana all JT Sakalam nakapag-ensayo. At hindi po biro yung aming raride din, mga kasakalam JT. Long ride po talaga, almost 400 kilometers ang pagkakaalam ko doon. Yun po ang sabi ng ibang vlogger, pero subukan po namin na i-ride. Pero chill ride lang po kami sa mga gustong sumama sa amin sa Sabado, 5 a.m., mga kasakalam JT. Long ride po, going to Los Baños po ang daan, to San Pablo, mga kasakalam JT. At ayan po, nakita niyo naman po, nag-stay po ako saglit, tapos uminom ako ng tubig at wala po ako nakitang falls. At ayun na, syempre, nag-pray-pray lang po tayo dyan dahil nandiyan naman po yung mga grotto at yung ibang santo, mga kasakalam JT. At after ko po dyan, dumiretso na po ako sa pababa, mga kasakalam JT. At yun, naman po ako sa may forestry. At ayan po mga kasakalam JT, after ko po makakaon ng forestry, umikot lang po ako. At ayan po yung dinaanan ko sa may forestry ikutan, mga kasakalam JT. Diyan po sa UPLB, lahat naman po ng kalsada dyan ay isa lang po lalabasan nyo. Papunta lang po kayo UP Gate at Picard, yun lang po, tsaka sa may Erie. Yan lang po yung mga exitan dyan sa loob ng UP Campus, mga kasakalam JT. Kaya kung maligaw man kayo, makakarating din at makakauwi rin po kayo kung baguhan po kayo dyan. At yan, ang dami po ako nakita naglalakad dyan at nagbabike. Dyan po yung sa may health church sa taas po, mga kasakalam JT. At ayun po, medyo nabubulol ako kasi syempre bagong kain po tayo, mga kasakalam JT. At dyan, hindi ko po nakita yung forever. Pero meron po ako nakita dyan na nag-stretching sa tabi ko, mga kasakalam JT, yung pagtambay ko. At ayan po, pag-ikot ko po dyan sa may circa po yan na mga kasakalam JT, ayan po yung may mga kahoy na bahay. At ayan, napakasarap po dyan, fresh air po dyan, talagang napaka-fresh. At ayan po, kumaliwa na po ako dyan, na puro puno po talaga madadaanan sa Mount Makiling. Kasi po, napaka-virgin forest pa po yan, talagang hindi po pinuputulan yan. At pag pinutulan naman po yan ng kahoy, at talagang kailangan pa ang dumaan ng DENR, kaya hindi po basta-basta sila nagpuputol dyan. At magkakakaso po kayo. At ayun na mga kasakalam JT, nakikita ko po, DENR lang po ang nakapagputol dyan na yung authorized pong ahensya ng gobyerno ang pwede lang po magkat-kat yan ng mga puno. At ayan, pag dire-diretso niyo po dyan ay ang labas po niyan ay sa may baker, mga kasakalam JT. At ayun, mga kasakalam JT, shoutout nga pala sa inyo. At ayun, dire-diretso lang po tayo dyan. At sana po, all may Nutella. At ayun, si Ate Baby Jollibee ko may Nutella pero pandesal lang po yung pinapalamanan. At ayan, tumambay na po ako dyan sa may tree na yan na nasa gitna, mga kasakalam JT. Hindi na po ako tumambay dun sa kabila. At dyan po, syempre, kaya po ako napatambay dyan, may nakita po akong pwedeng sightseeing, i-window shopping, na mga kagursan na sa'yo na mga kasakalam JT. Ang dami po akong nakitang mga nagja-jogging dyan. At ayan, nasa isang spot po ako na yung tree na yan ay napakatagal na po pero napakasarap pong tumambay dyan, malamig po dyan, mga kasakalam JT. At hindi rin po ako nagtagal dyan na syempre, kailangan po natin na umuwi, baka abutin ulan, pero tingin ko naman po hindi naman uulan, mga kasakalam JT. At ayan, after ko po makapagtambay dyan, doon po ako dumaan sa favorite kong daan, mga kasakalam JT. At alam niyo na po yun, doon sa may oblation po, at yun po, nilaad ko po yung palabas ng UP Gate. Ayun po yung pinaka-main na gate ng UP Campus, mga kasakalam JT. Andun po maraming mga eskwelahan po na rooms. At yun po mga kasakalam JT, dire-diretso lang po tayo dyan na pagtambay hanggang sa makita ko si ate na nag-i-stretching dyan, mga kasakalam JT. At ayun po, syempre pinusuan ko po si ate dyan pero hindi niya po ako nakita kasi syempre baka magalit po, pero Nagpakit-pakit po ako diyan, mga kasakalam JT. At ayan po, pagkatayo ko po dyan, nakita ko na po siya dyan. Siyempre, nagpakita na po ako doon kay ate. Eh, nakatalikod naman po si ate, hindi ako makita cute, mga kasakalam JT. Kaya yun, ako na lang po ang nagpakita sa kanya, mga kasakalam JT. At ayan, kunyari po, nagbibideo-video po ako. Siyempre, para-paraan po yan, mga kasakalam JT. At ayan, makikita niyo po siya dyan. Ayan, nag-stretching po. Tapos, ayan, pinusuan ko po siya. Opa, mga kasakalam JT, pag lumingon ka, akin ka. Eh, hindi ko lumingon. Di ko po kasi tinawag. Medyo nahiya ako, mga kasakalam JT. At ayan na, paikot-ikot lang po ako dyan, siyempre, para hindi halatang kinukunan ko siya ng video. Siyempre, style lang simpleng M, JT Sakalam, at ayan, babu sa ate. At ayan na, dumiretso ako doon sa may dinadaanan ko po lagi, napakagandang formation ng mga puno. Yan po yung sa may loob ng UP campus na po yan. Palabas po po yan dun sa may toreng isa na pagpasok niyo po ng gate, UP gate, yun na po yung makikita niyo, mga kasakalam JT. At ayan, dire-diretso lang po tayo dyan. After po ko po makarating sa dead end na kalsada niya, mga sakalam JT, ayan po, sa kaliwa yan ay oblation po yan. At ayan, pagkatapos ko po sa dead end na yan, bumaba na po ako sa bike at naglakad na po ako. Siyempre, dagdag papawis po, magpaglalakad yan, mga kasakalam JT. Pero ayan po talaga yung, ano, yung daanan na manggagaling ka sa labas o mga estudyante or sino man, mga napunta ng UP, magja-jogging, nagko-commute or naglalakad na galing sa labas ng UP, sa Vega, dyan po lahat nadaan niya sa may tore na yan, mga kasakalam JT. At dyan, pag nakita niyo po yan, malapit na po kayo dyan sa may, ano, sa may mga rebulto na kalabaw, mga kasakalam JT. At ayan po, ayan yung papuntang gate mismo, mga kasakalam JT. At ayan, dire-diretso lang po tayo dyan. At siyempre, ang dami ko po nakitang mga estudyante dyan. At yun, sa kabila po sila. Di maring di magpapakita ang JT Sakalam dyan. Ayan nyo po, nakita nyo po. Pawisan na po yan. At siyempre, bawal pong pumalik dyan sa bike. At marami po naglalakad dyan, mga kasakalam JT. Tatawid po kayo dyan. Ayun, may daan din naman po dyan. Pero hindi na po ako dumaan dyan sa kalsada na yan. Naglakad na lang po ako. Tapos kaliwa't kanan po niyan, pagkakaalam ko, mga room po yan ng mga nag-aaral dyan. Hindi ko lang po alam kung anong pangalan niya, mga ano na yan, building na yan, mga kasakalam JT. At ayan, nilampasan ko po yung mga kalabaw dyan. At mga kasakalam JT, pagkalampas nyo po dyan, ay makikita nyo na po yung gate. At doon na po, syempre, sasakay na po tayo, mga kasakalam JT. At ayan, mga kasakalam JT, hanggang dito na lang. Ayan po yung sinasabi ko sa inyo, mga rebulto ng kalabaw. At ayan, paglampas nyo po dyan, UP gate na po yan. At makikita nyo po, wala pong laman yung kanilang parang fish pond. Dati meron pong po yan. At mga kasakalam JT, ako'y magpapaalam po muna. At hanggang dito na lang. At see you sa long ride namin, mga kasakalam JT. Babus! At ayun, maraming salamat po sa mga nanonood sa akin, mga kasakalam JT. Very appreciated at sa mga nagpa-follow sa akin. Maraming maraming salamat po.